Good morning for today's video guys. Almusal tayo guys. Yung ulam natin, kanin natin, saka meron tayong saging. Dalawang saging kainin natin. Meron tayong saging na saging hilagas. Bigay lang to. Dito sa probinsya meron bigay. So libre lang to guys. So ito yung ano natin. So, kain tayo guys, kain. Hindi na tayo magtimpla ng kape. So ang ulam natin ay gulay. Yung sapsoy na gulay. So yun yung ulam natin. Bumili lang tayo, hindi tayo nagluluto eh. Kasi maaga yung pasok natin. So wala tayong panahon na pagluto. Ito. So, ibuhos na natin para wala nang ano. Buhos natin. Ayan, mukhang madami. Ayan natin guys. So, ayan. Kain tayo. Kain natin kasi parang di nakagitna. Oh. Ayan. Ang ulam natin guys. Kain tayo. Sino yung wala pang almusal dyan? Halika kayo dito. Kain tayo. Tapos meron tayong paksiw guys. Tingnan natin yung paksiw. Ano to? Buntot ng tuna. So, ano yung ulam natin? Ano lang natin, hatiin lang natin kasi meron natira tayong ulam para sa tanghali. Kasi hindi na tayo lalabas. Kasi mayroon buntot ng
Sige.
ha?
Malangit na.
Lanit. Yan. Kain tayo guys. Lalaki ng hiwa ng carrots.
Ayo.
Yan? Come here, John. Saging. Kain tayo. Kasi pagkatapos nito, inom na tayo ng ating maintenance. Maintenance na gamot, guys.
Square off.
Hmm?
Square off. Square off.
Sarap. Yung ano guys, pag may maintenance na tayo guys, marami na tayong bawal kainin. So, habang wala pa kayong mga maintenance, tsaka wala pa kayong ano, kain kayo. Kasi darating ang panahon na yung ano natin, yung gusto natin kain, hindi na natin makain.
Upat ka urea. Tulo ka triple 16.
Pat kayo riya.
Unsa day na nga isda, ma? Tambok lagi na oh.
Tuna.
Ay, tuna tong gapon. Puro lagi bukog.
Ay, di man to tuna. Mo na palit? Tuna eh.
Ano yun?
Unsa pa dyan?
Tambok.
Dyan?
John!
Ya, unsa pa daw to ya?
Upat ka urea, tulo ka triple 16.
Ba't kayo ya tulo ka triple 16?
Ito pa.
Mora.
Pila yung kwarta? 400?
Pila kwarta ya? 400. Ano niyo?
Kwarta ta. Ayan guys. Dito tayo kain.
Dito ka nagpark sa kato naglumba.
Ato ka dito?
Mana man to nga isda o gahapon ni Uncle. Tambok. Mimeng pangit. Maligo ming kaw. May shampoo dito ming. Ligo kaw.
Eh, asa? Mag-record ko. Kuhan ko, makaparat ko.
Pan.
Thanks for watching guys. Guys.